So guys, babalikan natin si Auntie dito at muli sa ating susurpresahin. At bibigyan natin ng ayuda. Si Auntie, Auntie. Andiyan ba sila Auntie? Auntie, ba sila?
Ano po?
Yung magulang ito, di ba?
Oo. Sa bahay po.
Ayuda.
Ah.
Para kay Auntie. Makatulong tayo. Bumalik, Auntie! Kumusta, Nay? Kumusta na si Biag?
Ah.
Mate ta kwa, saan ka ti ayudam? Alam di aso. Alam di aso.
<laughs>
Saan ka ti ayuda? Ito balay mo, ita. Ito di balay mo, ita. Ito di balay mo. Tara. Kasi ante hindi nakakakita. Kaya pala sa yung aso ang kanya ka. Ayuda natin si ante. Diyan, upo ka na lang dyan, ante, dyan. Upo ka na lang dyan. Diyan, upo ka na lang po dito. Dito, upo ka na lang po dyan, dyan. Diyan, upo ka na lang po. Dito lang tayo konti. Kumusta, ante? Ano po ang tunay na pangalan nyo?
Hindi po nakapag-aral po eh.
Hindi yung pangalan niya. Anong pangalan niya? Tunay.
Ah, ano, nakalimutan ko na po.
Ano tunay niya pangalan niyo, ante?
Josephine po.
Josephine? Eh, pero nakakapagsalita si ante.
Josephine Kaplis Lukusin po.
Nakakapagsalita rin. Ah, si ante isa, nasaan?
Nasa kabila po sa tindahan.
Sa ibabalikan ko sabi ko.
Opo.
Ilan taon na po kayo ngayon, ante?
Ah?
Ilan taon ka na? Ay, nakalimutan na rin.
Nakakalimutan. <laughs>
Ay, si ante kasi hindi pala nakakita na, hindi siya nakakita, no?
Opo.
Ay, si ante, matagal lang hindi pala nakakita na kuhan, kaya dito na lang sa paikot-ikot, kaya kawawa ang buhay niya. Wala po kayong kasama rito? Mag-isa? Mag-isa niya lang?
Kami po.
Ay, kayo ang kasama niya?
Oo.
Ah, ikaw na lang, ikaw lang pa, ikaw.
Ako po nabubuhay po.
Kumbaga ikaw na lang bubuhay sa kanila, no?
Opo.
Eh, may asawa ka?
Wala po.
Wala, ikaw ang binata, ikaw nang, yung dalawang matanda, ikaw nang bubuhay sa kanila.
Dalawa lang po kami na kuya ko po. Doon sa kabila po yung isa. Kuya ko po sa Barangay Dos.
Oh, ikaw lang pala, ikaw na lang pabubuhay dito kay ante. Kawawa naman parang si ante. Ah, dito.
Opo.
Kala ko nga, okay lang eh. Di lagi ka na lang nag-iisa rito, ante.
Ah?
Lagi ka na lang mag-isa rito pag wala yung kabahay mo.
Oo.
Kaya ako pumunta rito.
May nag-aaral na bata.
Na, yung apo nyo, apo.
Apo yun, apo yung bata.
Alam po yun, inadapt ko lang po na.
Adapt? Inadapt nyo lang yung bata na pinapaaral nyo. Pero yung anak naman yun.
Yun po sa auntie po namin sa Barangay Dos. Naglalayas na rin po yung magulang po nun. Tapos yung tatay po nun.
Hiwalay na rin.
Naglalasing po yung
tatay. Tatay. Kaya kinuha mo na lang yung bata.
Opo. Nung maliit pa po, nung sanggol. Mga tatlong pa lang po, 3 buwan, ay, 3 years old pa lang.
Ah, 3 taon.
Ay, tatlong
3 taon pa lang kinuha niyo na yung bata na yun. Mabuti nakuha niyo kung
Hindi po, tatlong pan pa lang po yung buwan.
3 buwan. Ah, kung kaya kayo na nagpalaki, ano? Opo. Kaya ko, ante, andito at naalala kitang balikan kasi nung minsan pumunta ako rito, si ante ang binigyan ko, si ante, hindi ko na senior citizen na rin pala ito, kaya hindi man kita nabigyan nung pumunta ako rito nung minsan. Di ba pumunta ako nung minsan dito, nagbigay ako ng ayuda? Eh, hindi naman kita na kuwan, si ante lang ang nabigyan ko. Kaya to, ante, bumalik ako at bibigyan kita ng ayuda mo para makatulong ako sa kahit papaano, ano? Bigyan kita ng bigas mo, ante. May bigas ako rito dala-dala. Oh. Hawakan mo ito, ante, bigas mo, ah.
Ay, salamat po.
Meron pa akong grocery, kaya lang pasensya ka sa peles na kuwan. Oh, ito may peles ako yung dala-dala. Mabuti na may pangsabaw ka. Oh, peles. Isa, tatlong peles to. Oh, dalawa. Oh, tatlo. May gatas lang yung isa. O, pasalamatan mo na lang yung sponsor natin. Si Tessie. Oh. Salamat, Tessie, kamo. Salamat, Tessie, sa binigay mong ayuda sa amin. O, te, pasalamat si Lola sa ating maliit na bagay na pinapamahagi sa mga senior citizen. Kaya, yun lang. Muli, magandang hapon.